Hello guys, ito na po ang ilan update sa mga fans ni Boss D sa S M Centerpoint. Eto na, paakyat na si Boss D sa stage. Inalalayayan siya ng isang card. Start. Ang galing ng S M, protected talaga si Boss D. Nagpasalamat si Boss D sa mga fans na nandoon. May ilang question and answer portion na naganap. Sinag at sinagot ito ni Boss D. Pagkatapos ng answer ay picture kaagad sila kay Boss D. Kahit hindi mga kabataan na ina-idol si Boss D. May nagtanong kung gusto niya mag-artista. Ang bait talaga ni Boss D. Masaya talaga ang mga fans niya. Dito, set by set na ang pag-picture nila kay Boss D. Organize ang event at di nagkagulo ang mga fans. Yan ang mga maswerteng mga fans. Mapagod lang si Boss D dahil tayo at upo ang ginagawa niya. Naku po ang paa mo, Boss D. Smile pa din kahit pagod na sa upo at tayo. Galing ni Ate Guard, protect niya talaga si Boss. Diyan lang kayo mga fans at Boss D. Happy Fans Day! Dami talaga nagmamahal sa'yo, Boss. Until next Fans Day, Boss D. We love you.